Ilaw.
Papadong, Buhay Canada. Today's Monday guys. Ayan, kakayod na naman tayo para sa ating kinabukasan. Ganito talaga ang buhay ng O F W dito sa Canada. Kahit saan man siguro sa sulok ng mundo na may O F W na mga Pilipino, ganun pa rin ang ginagawa, di ba? Nakaibahan lang dito guys. Ayan oh, nice snow. Nakaka, ano tawag ito, nakakatakot mag-drive. Lalong lalo na kung ikaw ay tawag ito hindi sanay sa pagdadrive ng ganito at saka hindi sanay sa lamig. Tiyak talaga, nervyos talaga nandun. Nakapokus ka talaga sa daan at saka ingat na ingat ka. Pero buti na lang itong daan na to ay kabisado na kabisado kasi araw-araw tayong uh, rumataratrat dito. Parang ano na natin to, bu- buhay kalye na tayo dito dahil ito ay nasa high river lang. And then sunduin natin ang ating carpool. Yan si Ate Mela. Yan, isa yun sa kasamahan ng aking asawa sa tawag ito sa cafeteria na matagal na nagtatrabaho doon. Kaya kaya isa din yan sa nakakatulong sa atin, yung carpool, di ba? Dagdag gas, di ba? Mm. Di ba ang ganda ng view guys, di ba? Ditong titignan nyo. Baka sabihin nyo, ang bilis ko ng takbo niyan. Pinas, pinas-speed ko lang yung ano tawag ito, yung video guys ha. Kasi nga uh, medyo mahaba yung ano tawag ito, yung video, kaya pinaspeed ko na lang para ano tawag ito, hindi na ako mag-cut para makita nyo yung ano tawag ito, yung mga dinaanan ko ng aking sasakyan na medyo delikado. Diyan park diyan na guys kasi may curve diyan. Diyan ako laging ano nervyoso. <laughs> Dahil nga ano, yan oh, may curve diyan oh, yan, may curve. Lagi akong ano diyan tawag ito, naninervyos dahil nga pag sobrang ano, sobrang lamig at saka parang floor wax na yung daan, talagang kakapit, parang nasa isip ko lagi na ay sana Lord, wag sanang dumulas. So nandito na tayo sa Cargill guys. Yan. Mamayang hapon, babalik din tayo dito kasi susunduin natin si Mami Tess at ako din babalik din pagkatapos niyang sunduin at ihatid sa bahay dahil Magtatrabaho tayo dahil night shift tayo. Kaya, kaya yung oras talaga ay napakahalaga dito sa Canada dahil nga yun, hati-hati, di ba? Sa asawa, sa anak, hatid pa sa school, di ba? Kaya ingat mami sa work nyo at galingan nyo. Kaya yan guys, pauwi na tayo. At, at sa mga nagbabalak na mag-Canada, so huwag nyong isipin yung takot, isipin nyo lang yung kaya nyong gawin, di ba? Kasi kung nauuna yung takot nyo, yun ang tawag ito, uh, weakness nyo. Dahil ako naman ay hindi ko na iniisip yung takot na ano, yung magdasal na lang tayo kung hindi ka komportable sa mga ginagawa mo, gawin mo lang, magdasal lang. Yan yung sandata ng mga O F W, dasal at tiwala sa sarili mo. Dahil kung wala ka ring tiwala sa sarili mo, yun ang <laughs> problema guys, di ba? Kaya dapat meron kang ganun. Magdasal ka para sa sarili mo, sa pamilya mo, at meron kang tinatawag sa sarili mo na kaya mo, di ba? Nakaya nga nila. Bakit di mo makaya? Dahil kung hindi mo makaya, isa lang ang gagawin mo. Kaya uuwi sa Pilipinas, di ba? Sayang yung opportunity guys, di ba? Sayang yung pagkakataon na nandito ka na sa Canada. Kaya ito si Papa Dong. Sa mga followers ko, magbakas pa rin at engage at magtiwala lang dahil mapupusuan din ko kayo. Kaya let's go lang sa buhay!